Second day na ng aking pamimili or pagmamarket at paninindigan na ata ni Tanda na ako na ang magmamarket tuwing hapon. At hello mga desay, nandito na nga ako sa palengke ng Yuen Long, Hong Kong at dyan naman ako nabili ng gulay kasi mura dyan ang gulay. At dahil hindi marunong masyado mag-English ang matanda kong amo, ay nagdadala nga ako ng listahan mula sa kanya at i-Google search ko naman siya or translate. O di ba ako na nag-adjust. Para nga sigurado ay ipapakita ko naman ulit siya dyan sa tendera para hindi ako magkamali kasi takot na ako magkamali. <laughs> Charis. At ito naman, bibili ako dito ng frozen na pork at yan, titimplahin naman yan ng tanda para bukas na ulam namin. Imamarinate niya yan. Tapos bumili rin ako ng chicken wings at yun ay ang luto nun ay parang adobo sa atin pero binababad lang nila sa toyo tapos may mga timpla-timpla. Tapos ito naman yung mga presyo ng isda dito, di ba? Yung layman. Ang isang piraso nga ng isda dito ay nagre-range ng 150 pataas. Tapos ito nga yung layman. Luto naman dito ng mga isda ay puro steam lang. Nilalagyan nila ng ginger sa ibabaw tapos pagkaluto ay binubudburan ng onion spring tapos pinapasadahan ng mainit na mantika at yan nga bumili rin ako ng tatlong buo na bawang. Ayan, nagkakahalaga siya ng $3 o 21 pesos yung tatlong pirasong bawang. Ako na nga nagdesisyon niya na bumili kasi hindi naman nag-utos yung matanda na bumili niyan. Pero nakialam na ako. At isa rin sa ugali ng mga amo ko, pagdating sa pagkainan or sa pagbibili ng mga pagkain ay araw-araw ngang ginagawa ang pagmamarket. Lalo na pag sa isda, alam na alam nila pag hindi nagsiswim yung fish. Minsan nga, tinatanong nila ako kung binili ko daw ba na nagsiswimming. Sabi ko, hindi nagbabating.